pinag-aralan ko po kasi yan eh. Parang pagka depende sa paglagay mo ng plaster. Pag nilagay mo siya ng parting pwedeng tumama, tumama. Kahit di ka naman tinatablan, tatablan ka eh. So kung itatago mo siya ng pagkakalagay, kahit anong mangyari, kahit tumatama yan, hindi yan magre-react. Paano pa, pa, so, eh, okay, okay, plaster na hindi tumatama? So pinapailalim? Pailalim. Ganun po ginagawa ko. Kasi na-testing ko minsan na ano, na nakaangat. Tapos, yun yeah, babae kikilos. Hindi nila rin naman masasadya. Na Na dumidin. Natatama talaga. Na eh, you know, ang hirap nun. Parang, maaano ma ka minsan. Parang, Direk, ano, aram, mapapag-anong kayo. Pero nilalabanan ko para matapos na rin yung... Para matapos na rin. Yung Pero yung mo na lang. Opo, hanggat maaari. Para matapos agad. Opo, hayaan mean, mo na lang may tumigas man o ano, may umangat or something. Dito po sa Balinsa, Sayo, tatlong beses natanggal yung plaster ko. Huh? Hindi po dahil nabuhay siya. Dahil po yung tape sa taas, manipis. Parang hindi ako, hindi sa... Ngayon lang ako nakatrabaho ng mga makeup artist dito nagbigay ng plaster eh. Kaya tatlong beses na tanggal. Naasar nga ako, tinatablan daw ako, parang ganun. Pero na, ano, tapos tanggal na ho siya, alas kalahati na medyo kita na. Tinatago na lang namin ni Apple, ganyan na, uh, uy, na yung plaster ko. Sige, so, tatago ko na lang. Ah, taraga? Pero tanggal na ho, pero, kalahati. Pero kung tinakapailalim yung alaga mo. Opo, pero yung halos kalahati ng side, kalahati, kita na. Halos...